Good day mga tropa, it's been a while since the last upload pero gusto ko pa rin tapusin ang ating Baler Ride series kaya eto na tayo sa part two. Bago nga pala tayo tumuloy sa part two, eh, ipapakita ko muna ang quick flashback sa ating part one, kaya let's go!
You know, start na kami ng Twisties papuntang Baler.
Part one nga pala natin ay Manila to Baler na may mabilisang side trip sa ating magulang sa Nueva Ecija.
You know, first time natin. Aurora Province Art pala by uh, Bongabon.
Sa part one nga pala ay dumaan tayo via Bongabon Baler Road, yung daan ng maraming twisties, and sa ating trip naman or itinerary is nag-ikot lang tayo sa mga kilalang tourist spots sa Baler kasama ang ating tropang si Raymond at Christine.
Grabe yung daan dito. Tingnan nag-enjoy ako pumarking dito sa San Luis Aurora. Napakaganda. You know, family ang bayan ng Baler. First time din natin. Ganda pala.
Nakailang balik na nga tayo sa Baler pero ang dami pa ring magandang spots na hindi pa natin napupuntahan kaya puro first time din ang ride na ito.
Ganda rin ng ilog. Teka, pwede ba tumigil dyan? Ah, ganda naman!
Bali yan nga ang ating quick summary for part one at kung gusto mo ng full detail ay panoorin mo ang video sa aking channel for part one.
Woohoo! Napakaganda, pati mga rock formation dito unahan. Tangina, no? Nagte-trail tayo gabi. Tarantado si Google Maps.
Tuloy na natin ang part two. Kaya ito, alas diyes ng umaga, tinanghali tayo ng gising. Kaya driver muna tayo for today's video at tayo ay tutulong magbilad ng palay. Nagka-issue nga pala ako sa audio ng part two kaya siguro gagawin na lang natin tong maikling video at sayang nga naman kung di natin i-share to. Kaya voice over mode muna tayo habang nire-relive natin ang ride natin pabalik ng Manila. Magdadrive nga pala tayo papunta sa multi-purpose hall ng barangay or doon natin ibibilad ang palay para pwede na siyang ipakiskis. Nakailang balik nga rin pala kami dito at tumulong din ako magbuhat bukod sa pagdadrive at after nga nito, after natin mag-lunch, eh, bumalik na rin tayo ng Manila para hindi na tayo abutan ng matinding traffic sa hapon. Ayan, one forty-six p m na and ride out na tayo going back to Manila. Yung daan nga pala natin dito palabas ay mostly twisties and rolling hills. Habang pauwi ako ng Manila, medyo ibang vibe na. Wala nang pressure or hinahabol na oras, chill na. Pero ramdam mo na rin yung pagod dun sa long ride at dagdag na rin na tumulong tayo magbuhat ng mga sako. Kahit may sablay sa audio, gusto ko pa rin ipakita yung totoong feeling ng ganitong biyahe. Hindi perfect, pero totoo. Minsan, ganun talaga yung biyahe. Hindi laging perfect, pero sulit kasi may mga aral at may mga kwentong babalikan mo din. Pero next time, ayusin na natin yung audio. Pero for now, gusto ko lang ulit maramdaman yung saya sa biyahe na to.
Sa part na to ay two thirty p m na nga and dito na tayo sa may bandang Emilio Vergara Road or Pacabanatuan City na tayo.
Uy, gano'n naman si Baka. Ako ba ako? Hindi ko lang nakakita siya.
Itong dinadaanan nga pala natin ay bypass road para hindi na tayo dadaan sa town proper or sa city mismo ng Cabanatuan.
Hindi ko lang nakita yung mga Woo!
Yon, four nineteen p m dito na tayo sa N L E X. Dumaan nga pala tayo sa mga bayan ng Nueva Ecija and mga bayan din ng Bulacan bago tayo pumasok ng expressway via Plaridel Bypass Road. So far, smooth naman ang biyahe natin at hindi pa naman tayo masyadong na traffic. Ito talaga yung advantage ng big bike. Lalo pag mga long rides ay may option tayo mag-expressway para bawas pagod na rin. Mas makakapahinga tayo na maaga and mas relax ang biyahe natin pa uwi. Ito na nga guys, uh, four thirty p m dito tayo sa EDSA and few minutes away na lang tayo sa bahay. Ano nga pala to? Uh, Sunday nung ride natin na to. Hindi rin naman pala ganun ka-traffic pag Sunday ka bumiyahe pabalik ng Manila. Wag lang siguro yung mga bandang seven p m, eight p m. Uwian na talaga siguro yun. Uwian or paluwas na rin yung mga nag-uwian ng probinsya. Ayun na nga, nabati ko na nga. Na-traffic din pala tayo sa biyahe na to. Ngayon ko lang naalala. Napanood ko na yung video. <laughs> May traffic pala talaga. Bali, ito naman isang disadvantage ng big bike or adventure bike. Pag gantong na-traffic ka na, medyo mahirap siyang isingit dahil wide handlebars and masyado ring nakalabas yung side mirror. So may chances na tatama ka sa mga side mirror lalo kung parehong mataas yung sasakyan tulad nito sa unahan, dalawang S U V.
Ah, gagi. Nangyari.
So kung sisingitan mo to ay dapat hindi magkatapat ang kanilang side mirror. Isa pa palang disadvantage ng big bike, kung ganitong mabagal ang takbo ay masyadong mainit ang buga ng makina niya, lalo na yung pag umikot na yung pan niya or tumunog na.
Tayo na.
Lahat ng buga nun papunta sa hita mo or pataas. So ramdam mo talaga yung init. Tapos kung adventure bike ka, may visor, wala ring hangin sa wala ring hangin na tatama sa'yo.
Kasya?
Sa part pala na to, kita naman natin, hindi na kasya ang motor natin dito sa kanan. Balak ko sanang sumingit pa dito sa gilid pero babara na tayo dun sa unahan and lahat ng nasa likod ay mapeperwisyo, kaya pumila na ulit tayo na parang sasakyan. Okay mga tropa, dito na natin tatapusin ang ating video para sa Manila to Baler Ride Part one and Part two. Kung umabot ka nga dito ay maraming salamat at kung hindi ka pa nakalike, eh, please like and subscribe na rin sa ating YouTube channel. Don't forget to hit the bell icon para sa tuloy-tuloy na updates kung meron akong bagong upload. Again, maraming salamat and see you next vlog mga tropa. Paalam!